Mga kadayari, pasyalan natin ang bakas ni Rizal dito sa Intramuros at Fort Santiago ngayong Rizal Month. Unahin po natin itong Ateneo Municipal na dating nakatayo sa lugar na ito. June ten, eighteen seventy-two, ilang araw bago ang kanyang ikalabing isang kaarawan, pumasok si Rizal sa Ateneo Municipal matapos ang kanyang pag-aaral sa Biñan, Laguna. Ang Ateneo ay ang dating Escuela Pia o Charity School for Poor Boys na itinatag noong eighteen seventeen. Nang bumalik ang mga Heswita noong eighteen fifty-nine, sila ang namahala sa paaralan. Pinalitan ang pangalan nito at ginawang Ateneo Municipal. Kalaunay naging Ateneo de Manila. Nag-aral si Rizal dito mula June eighteen seventy-two hanggang March eighteen seventy-seven sa kursong Bachelor of Arts. Dito naman sa lugar na ito dating makikita ang U S T o University of Santo Tomas. Narito pa ang foreground ng dating pamantasan. After niyang makagraduate sa Ateneo, nag-enroll si Rizal sa U S T noong April eighteen seventy-seven sa kursong Philosophy and Letters. Nag-shift siya sa medicine makalipas ang unang taon niya sa Philosophy and Letters. Nagdesisyon naman siyang pumunta sa Europa nang matapos niya ang ikaapat na taon sa kursong medisina noong eighteen eighty-two. Sa tapat naman nito ang kanyang boarding house. Nanatili si Rizal sa bahay na ito mula eighteen seventy-nine hanggang eighteen eighty-two habang nasa U S T siya. Sa loob naman ng Fort Santiago, sa lugar na ito, ikinulong si Rizal mula ikatatlo ng Nobyembre hanggang ikadalawamput siyam ng Disyembre, isang libo walong raan siyamnapu't anim. Ang facility na ito ay isa sa pinakamatandang gusali sa Fort Santiago. Itinayo ito noong fifteen ninety-three bilang kwartel ng mga sundalong Kastila. At bago siya maglakad papuntang Luneta de Bagong Bayan upang barilin noong umaga ng ikatatlumpu ng Disyembre, isang libo walong raan siyamnapu't anim, inilipat muna siya sa lugar na ito na dating chapel. Dito sinasabing pinakasalan niya si Josephine Bracken. At dito naman siya nagsimulang maglakad. Makikita dati dito ang mga footprints na ito papalabas ng Fort Santiago. At sa daang ito, maaari siyang dumaan papalabas ng Intramuros at lumabas dito sa Puerta Postigo del Gobernador, papuntang Luneta de Bagong Bayan upang harapin ang hatol na kamatayan.